Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli inaanyahan ko kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama po nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya o organisasyon na sadyang ginawa po para sa atin namang kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon o makipagkwentuhan lamang kayo sa amin sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang sadyang ginawa para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Approve? Gawin natin to. Madalas ang ating mga nagiging bisita dito ay isang organisasyon o kaya ahensya ng gobyerno. Pero ngayon lang yata tayo magkakaroon ng bisita ng like-minded people patungo sa isang direksyon at ito ay upang maibsan ang global warming. Ang pag-uusapan natin ngayon, recycling, pero ibang klaseng anggulo ang panggagalingan nito. Kung ano yan, yan ang inyong malalaman sa aming pagbabalik. Huwag kayong aalis.